Siyempre, kay nahuman naman tagpangahoy, balik ta sa atong trabaho. Dito ta agi, dito, dito ra po ta agi. Oh, ay hala, dito ta oh, unahan. Hala, lang po ta dito, dito ra man ta paminti sa kuan ay. Kung patyon ta ka, unsa yung contribute nimo nako? Mas dagan uy. Unsa ni nga color? I mean, unsa ni siya? Terracotta ra ni ba? To? Oh, orange. Okay. Okay, orange. Yara ka orange ha. Kay magkuha ko red. Say na diri. Ah, bagbong ta. Okay. Eh, kuha ta red. Katsada ba? Oh. Tsada kayo. Oh. Murag sanina nga stripe. Okay, ba na tagkuha? Eh, pobre man ta, charis. Maningkamot ta kay pobre ta. Tarong og hugas og plato karon makahuman kag eskwela, ha? <laughs> Layo oras tinuod. Tsada kay red no, di ba? Nindot kay color ang red. Pay mo gihulat, palit na. Unsa ni light brown? Light brown or brown? White, white, green, orange, white, blue, green, white, brown, brown. Ano ba to? White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Ano man to, no? Sa R J forty-five. Yambot lang. Si, si, si C J seven, ano ko nasuktan na ilhan. Chares. Daghan ng chocolate, oy. Mmm, Chocolate Hills. Nga ni terracotta. Chocolate Hills. What if no mabugna tag Chocolate Hills ba gamit terracotta nga chocolate? Chocolate tong itawagan niyo eh kay madali ra. Kaya sa brown terracotta, pila ka syllables? Terracotta. Brown. Upat ka buok. Ah, upat, lima. Gawin mo kag chocolate. Tulo ra. Chocolate. Dali ra kayo chocolate. Tingog-tingog na po ning zombie. Or bag nindot ang mga tingog.
Kaya kuyawan ta. Pati pag maguba ang atong gamit, kuyawan na lang pud og apil. Trauma man tingali. Inani mo magkumpag guys. Oh, kanang dili pud mo maglisod og saka ba kung mosaka mo. Okay. Then white na pod. Dito ta sa white oh, kuan oh. Murag white chocolate. <laughs> Okay. Okay po. Dito na po tayo po. Pumunta na po tayo sa pikas po. Mm, uy, dito daghang puti. Yes, abunda kay puti. Mhm. Love it. Then red ang ilalom. Dota eh. Hutdan ako istorya. Tabang. Nay kwento akong si tatay sa una ba. Kanang kuan oh, about about kuan about magigsuon. Na sila'y ginikanan nga na sila'y ginikanan nga nang palainom ba. Then sugarol, then kahuman pag muuli na sila balay, mangulata, manguba og gamit na ba. Then mangita na ng pagkaon. Then kanang mga bata ah, maskin inanay lang ginikanan, mga buotan nga bata ba. Dili kabalo mo sukol-sukol. Naay kanang gina-honor nila ilang ginikanan maskin nga naay kakulangon ilang mga ginikanan sa ilaha. Inana, inana sila ka mahigugmaon sa ilahang ginikanan. Then kuan na sila laki babae mag-igsuon, murag Hansel and Gretel gud nana. Then Isa ka adlaw ana gikan sa uli ang kuan ilang mama papa. Then ang mama kay gisapot kay napildi man sa tong-it. Then ang mam ang si ang papa ni ang bana, papa nila kay hubog-hubog siya, then otro pod napildi pod sabong ana sugal. Pag uli, syempre pildi kaysa malipay, so gisapot iyang gikanan. Then mao to wala na ko'y pickaxe. Then human pag uli nila, singka rin sila, kita din silang anak. Tawag sa siyang anak. Ah, naman rin mo na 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 din. Ingon sila nga, paghukad mo, kay mangaon mi, ana siya. Ana ilang ginikanan din. Sila nga mabutan nga anak, wala pa gani naka human og singkay ilang ginikanan. Nakaandam na ang pagkaon sa iya ilahang inahan ug amahan. Bali, grabe respeto ba? Respeto? Gahiya. <laughs> Grabe res- respeto. Then, mao to, ning kaon ilang ginikanan. Then, sila pod kay padulong na unta sila mokaon pero kabalo naman sila nahitabo, wala sila nakakaon. Kay di man sila pakanon silang ginikanan. Ambot unsay hinungdan, wa pud ko kapangutana kay mo kuno tawo ato. Then, siyempre, sila mga bata kay mahadlokon man silang ginikanan, matinahuron. Unsay sugo sa ilang ginikanan, unsay unsay gusto, ila gyud gituman. So, meaning, wala gyud pud sila ning supak nga ninghukad dira ilaha kay di pud sila malipay nga ilahang ginikanan saputon og samot. Gisapot na daan, di saputon pag samot tungod kay sukol-sukol sila or unsa ba. So, ilahang gibuhat, ilang balay kay kuan man, kahoy man, so naa silong. Didto sila sa silong nagkuan. Luoy kaayo. Didto sila nag didto sila sa silong nag nag nagyampungad. Dayon kabalo mo sa gibuhat nila sa silong, didto sila sa silong nag plastar para og naay tagak nga mga mumho ilang kan-on. Kanay mga bukog kay panglabay silang ginikanan, ilang kan-on. Then lipay na sila ana. Sakit huna-hunaon pa silang kaugalingon pero malipay na sila kay malipayon man ilang ginikanan miskan miskan daw mag-ul-anon ilang ginikanan kay napildi sa sugal, pero at least napalipay nila ang ilang mga ginikanan kay ilang natagaan og <clears throat> saktong pagkaon.
Lungag sila lami ana, kan-on og sakto nga sud-an, isda ana nga pinirito. Dayon pagkahuman, kadugayan ana kay nalulong man sa droga ilang ginikanan kay kay siyempre mura mag kanang kuan ilang ginikanan, murag tawag ana kanang kanang nalulong sa bisyo bitaw, tapos napariwara napariwara. So mao to na nabaligya sila sa ilang ginikanan kay aron lang naay pampalit og drugs, naay pangpalit og naay pangpusta sa sugal, naay pangpalit og ilimnon, ana tanan bisyo. So nabaligya sila, gipaampon sila. Kana pong pagpaampon sa ilaha kay iyang ilahang mama kay high high bitaw, then human matulog sa ta.